Ay! <laughs> Feel na feel. Ay, feel na niya nga iyang apo. Anak ng aking pamangkin. Oh. Nakatulog kay siya, babe. Oh. Ay, ala, oy, bagay, bagay. Ay, feel na niya, iyang apo na siya.
Manny Pacquiao super excited na sa kanyang apo sa anak na si Jimuel, kaya naman nagpa-practice na sa paghawak at pagbuhat ng bata. Nito nga lamang nakaraang Sabado, October twenty-five ay nagdiwang ng ika seventieth birthday ang ama ng misis ni Manny Pacquiao na si Jinkee. Isang intimate at masayang birthday celebration ang naganap kung saan dinaluhan ng kanilang buong pamilya. Mula sa official Facebook page ni Jinkee Pacquiao ay ibinahagi at ipinasilip nito sa publiko ang mga kaganapan sa kaarawan ng kanyang ama. Isa nga sa kanyang ibinahagi ang nakakatuwang video clip ng kanyang mister na si Manny Pacquiao na aliw na aliw sa pagbubuhat ng bata. Sa naturang video ay sinabi din ni Jinkee na anak nga umano ng pamangkin niya ang buhat-buhat ni Manny at tila nga nagpa-practice na umano ito sa kanilang parating na apo ngayong November sa anak na si Jimuel Pacquiao. Nakakatuwa nga si Manny dahil talagang makikita sa kanyang muka ang pagiging excited at pagiging desididong matuto na sa paghawak ng baby at pasayaw-sayaw pa nga ito. Ani naman ang mga komento ng netizens ay tiyak nga umano ay napaka-cool na lolo ni Manny. Narito panuorin natin ang buong video.
Ay! <laughs> Feel na feel. Ay, feel na niya nga iyang apo. Anak ng aking pamangkin. Oh. Nakatulog kay siya, babe. Oh. Ay, ala, oy, bagay, bagay. Ay, feel na niya, iyang apo na siya. Anak na niya, ari ay, ako pamangkin. Na, iyang anak. Kabatch nila Jimuel.
Arawan. Clap your hands, everybody.
Happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy birthday. Happy.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord.
Ready? One, two, three.
Happy
Nakahukas pa man siya, oy.
Bago na init masyado. Jogging. Bago na jogging.
Para naman lagi ka.
Para
Sign of aging.
Reading, reading glass.
Good morning.